Yan, painit tayo ng motor. Si Reb-reb. Hindi natin siya nagagamit kasi manipis na yung gulong niya. Tapos sa sobrang nipis ng gulong niya, kusa nang lumambot yung ano, kusa nang lumambot yung gulong niya. Kaya na flat. So yan, teka, straight natin yung manobela. Yan. May gasolina pa naman. Yun. Tagal nun bago mag-start ah. Wala ko na lobat na. Dumi na ni Reb-reb. Yan ah. Malambot na yung gulong niyan. Testing tayo ng mga ilaw. Signal light. Yan, gumagana pa naman. High beam.
I-advise mo nga yan kung ano ang dapat.
Mini driving light. Goods. Hazard. Yan, blink blink.
Ito nga sabi ni Kuya.
Brake light. Yun. So yung si Reb-reb, painitin muna natin yung makina. Kasi ilang araw na yung ano, hindi nagagamit siguro simula pa ng 23.
Dapat pa, ay sabi
24. 24, hindi ko na siya nagagamit. Kasi kusa ng umano yung gulong niya. Ito nga sa unahan, no? Yan, oh. Kalbo na yung gulong. Tayo sa hulihan. Oops. Ito ang salarin. Ayan. <laughs> Sagad na sagad yung gamit, oh. Meron pa yan, ito. Ayan. Yan pa. Kaya kusa na siyang ano, kusa nang lumambot yung gulong niya. Pero ano, na-order na natin siya ng gulong sa ano, Bicol Speed Tech, hulihan at unahan. Kaya lang ang problema, medyo natagalan yung baha sa Milaor at saka sa San Fernando. Kaya Naantala yung ano niya, yung gulong niya. Sa JNT kasi yun yung na-courier. Ayan. Eh, sticker pa ni Katagumpay, oh. Yung sticker yan, Idol Moto.
Sabi ni Kuya mo, dahil na siya mabukal
Lods Moto.
Mabahog ka, hindi mo raw mo.
DSB. Inworks Moto Shop. Villa Ragayana. Sir Mel at Madam Blight.
Ano, pagkakabilang ano,
Ano, dumi na. <clears throat> Pag dumating yung gulong niya, hugasan natin siya. So ayan, yan lang yung update kaya hindi ko nagagamit si Reb-reb. So ayan, see you na lang sa next vlog. Peace out.